Sa hilagang bahagi ng ating bansa, isa na namang kahanga-hanga't maluwalhating gusaling sambahan ang naitalaga sa awa at tulong ng ating Panginoong Diyos. Ito ay sa lokal ng Bonuan, Distrito Eklesyastiko ng Lingayen, Pangasinan. Ang pagtatayo nito, pati na ang mga karanasan ng mga kapatid na naging kabahagi sa proseso, ay mapapanood po ninyo dito sa programang Pundasyon. Bahagi ng Ilocos Region, kalupaan na nakadikit sa Lingayen Gulf, ay matatagpuan ang lungsod ng Dagupan sa Pangasinan, ang tinaguriang Bangus Capital of the Philippines. Para sa mga kapatid na nakatira sa Bonuan, isang malaking biyayang maituturing ang yamang bigay ng karagatan dahil may napagkukunan sila ng kanilang gugulin para sa kanilang mga pangangailangan.
Lugar ng mga mangingisda po kasi itong lugar na to eh.
Ang bangus Bonuan ay itinuturing na isa sa dekalidad na isda.
Marami kasi bangus, halimbawa bangus Bulacan, bangus Laguna, pero iba ho ang lasa ng Bonuan bangus dahil ang kinakain ho nila ay mga lumot.
Nagsimula lamang bilang ekstensyon ng lokal ng Dagupan noong nineteen thirty-five. Ang Bonuan ay pinagtibay ng pamamahala na maging isang bukod na lokal noong nineteen thirty-eight. Ang kanilang unang kapilya ay itinayo noon sa loteng pagmamay-ari ni kapatid na Bernardino Gonzales. Sa paglipas ng panahon, kinakitaan ng mga tagalokal ng Bonuan ng pagiging masigasig, lalo na pagdating sa pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos.
Marami po talagang tumutulong sa gawaing pagpapalaganap.
Yung mga kapatid ay talagang dumarami na po sa lokal ng Bonuan. Ng mga kapatid ay hindi na po magkasya doon sa dating kapilya.
Para lang po magkasya po kami sa bawat oras ng pagsamba. Eh, umabot pa po kami sa sampung pagsamba bawat linggo po. Eh, ganun pa man po, eh, talagang hindi po kami magkasya.
Na makikita natin na yung mga kapatid na yun talagang gustong-gustong makapasok. Kaya lang dahil nga po sa napakaliit ng kapilya, makikita po natin ang mga kapatid talagang nagsisiksikan.
Labis ang kagalakan ng mga kapatid sa lokal ng Bonuan nang ipaabot sa kanilang magandang balita mula sa pamamahala ng iglesia na ipagtatayo na sila ng bago at mas malaking gusaling sambahan.
Nung ito po ay mapagtibay na na mapagtayuan ng bagong malaking gusali, ang mga kapatid halos walang silid na kalalagyan sa kanilang tuwa.
Sa construction po kasi mahalaga yung preparasyon. Bago naman po simulan niya, nagkaroon po ng soil test. Bagamat malapit po siya sa dagat, ay hindi naman ho siya malambot, hindi naman kinailangan na kagaya ho ng iba na nagkakaroon ng uh, micropile o kaya yung pilote.
Kasagsagan man noon ng pandemya, hindi ito naging balakid upang ipagpatuloy ng pamamahala ng iglesia ang pagtatayo ng bagong gusaling sambahan para sa lokal ng Bonuan.
Dahil nga doon sa gawa ng pandemya, hindi ko nakikita yung uh, actual bawat hingi ng plano ay uh, through P D F. So cellphone lang ho yun. Uh, ginagawa ho namin, lalo na nung hindi pa pinapayagang makapasok po dito. Mahirap ho yung gano'n na yung communication lang po, tawag, at saka ho yung uh, video call. Dahil halimbawa, pag may itinanong, uh, itinututok sa uh, cellphone, nakikita ho. Nakita na po namin siya ng actual nung last month na po ng twenty twenty-one. Siyempre, iba ho nung nakita nyo sa actual kaysa noong kayo nagdo-drawing.
Bago po namin itayo at simulan ang pagtatayo ng mga istruktura sa proyektong ito, nagkaroon po tayo ng pagkatambak na ang lalim po ay nasa one meter and fifty centimeter. Ang elevation po ngayon ng ating driveway mula po sa elevation ng kalsada ay nakataas po ng sixty centimeter at ang flooring naman po ng gusaling sambahan ay nakataas po ng one meter and thirty centimeter mula po sa kalsada. Sinisikap po namin na matapos ang gampanin na itinalaga po sa amin ng pamamahala para po sa pagtatayo ng gusaling sambahan kahit po panahon ng pandemya.
Halos nung ito po eh, ginagawa, kahit po sa panahon ng pandemic, hindi po ito natigil.
Sumasama ako sa mga bataris.
Ang kapatid, araw at gabi, kasamang gumagawa.
Nang ganap ng matapos at mabuo ang bagong gusaling sambahan sa lokal ng Bonuan, ay kitang-kita ang kagandahan nito at talaga namang maituturing itong pinakabagong landmark sa nasabing lugar.
Natutuwa ho kami na mayroon kaming kapilya na malaki na narito po sa highway na mismo. Na pag may mga dumaraan po ay talagang napapalingon ho sila, namamangha po sila dahil nga litaw na litaw po yung isang uh, uri ng istruktura at saka napakagaling daw ng paggawa ng arkitektura ho natin.
Eh, mas lalo pong maraming namangha sa iglesia nung makita na po niya ang kayarian nito. Na halos kung titingnan mo mga taong nagdadaan dyan sa highway po, eh dyan lang po talaga sila nakatingin. Sabi nga nila, malapalasyong gusaling sambahan. At ngayon lang daw sila nakakita na ganong kagandang sambahan.
Ang bagong gusaling sambahan ng lokal ng Bonuan ay itinayo sa loteng may sukat na two thousand seven hundred fifty-five square meters. May haba ito na halos forty-seven meters at lapad na seventeen meters. Ito ay may seating capacity na seven hundred twenty-seven. May balcony at side wings ito na makapaglululan ng three hundred thirty-six na katao sa isang pagkakataon. Sa compound ng lokal ay papaikot ang driveway nito na may thirty parking slots. Sinangkapan ng gusaling sambahang ito ng mga makabagong kagamitan katulad ng L E D video wall, Johannus Electronic Pipe Organ, L E D Lighting System at Fire Protection System. Naka-incorporate na sa mismong disenyo ng gusaling sambahan ang opisina ng lokal. Kung susumahin, ang proyektong ito ay ginugulan ng Iglesia ni Cristo ng halos ninety-three million pesos.
Ginugugol doon, lalo at nakita natin kung gaano kaganda, kaayos. E mula doon sa handog, sinisinop ito ng pamamahala ng iglesia para makapagbigay luwalhati sa Panginoong Diyos.
Ang ganitong magaganda at bagong istruktura ay di lamang sa Pilipinas itinatayo. Sa katunayan, kahit sa ibayong dagat ay makikitang maraming mga gusaling sambahan ng Iglesia. Kahayagan ng patuloy pang pagtatagumpay ng Iglesia ni Cristo sa buong mundo.
Tumanda ako sa Amerika, ang dami ko naobserba talaga yung mga malalaking gusaling sambahan. May mga na-foreclose na mga simbahan ng mga ibang relihiyon, binibili ng Iglesia ni Cristo. Tapos yun ang ginagawang kapilya natin, marami mo. Oo, kaya hindi mapigilan ang paglago. Ang dami ko na nalibot na mga gusaling sambahan. Uh, talagang magnificent house of worship ang Bonuan.
Ang mabiyayaan ng isang bago at mas maayos na gusaling sambahan ay isang bagay na labis na ipinagpapasalamat ng mga taga-lokal ng Bonuan.
Dito sa loob ng kanyang tahanan. Nang opisyal ng maitalaga sa Panginoong Diyos ang bagong gusaling sambahan noong July seven, two thousand twenty-three, iisa lamang ang namamayaning damdamin ng mga kapatid sa lokal ng Bonuan.
Napakaligaya po namin at lalong uh, patuloy pa po namin itong iingatan.
Tuwang-tuwa po kami sa bagong sambahan na ipinagkaloob po sa amin ng ating Panginoong Diyos.
Sobra po akong nagagalak dahil nagkaroon po kami ng malaking sambahan.
Nung maitayo na po itong bagong sambahan po namin, masayang masaya po. Sa Diyos po lahat ng kapurihan.
Sobrang natutuwa po yung damdamin po namin dahil napakarangya po yung ipinatayo po ng pamamahala po. Nakakapaglingkod po ng mas maayos po.
Higit po sa inaasahan yung nakita namin na ipinagkaloob sa amin. Kaya masayang masaya po kami. Nagpapasalamat po ako ng marami sapagkat sa kabila po ng kahirapan sa dakong ito, napagkalooban kami ng ganito kaganda, ganito kaluwalhating sambahan.
Hindi malayong maitanong ng marami kung paano ito naipatayo, gayong ang mga kapatid sa lokal ng Bonuan ay hindi naman maituturing na mayayaman kung material na bagay ang pag-uusapan.
Sa Bonuan, ang mayorya doon, mahirap lang. Nakikipag-arawan ng marami doon. Eh, pinagdudugtong lang yung bawat pangangailangan nila sa araw-araw. Pero sa kabila nun, eh, mayaman sila sa pagkakilala at sa pagpapahalaga sa gusaling sambahan, sa pagsamba sa Diyos, at sa pagpapasakop sa pamamahala ng Iglesia. Yun ang mahalaga at mayaman sa kanila. Ang pagtatayo ng gusaling sambahan, eh, aral na nakasulat sa banal na kasulatan. Kaya ang pamamahala ng Iglesia, ang kapatid Eduardo Manalo, lagi nilang itinuturo yun. Mahalin. Mahalin ang gusaling sambahan. Sapagkat dito tayo nakikipagtipan sa Diyos. Nagagawa natin yung mga panalangin.
Dahil dito, sila ay nagpahayag ng mensahe at pangako para sa pamamahala ng Iglesia. Higit sa lahat ay para sa Panginoong Diyos.
Mamahalin po namin ang gusaling sambahan na ito. Ipagmamalasakit po, lilinisin kung may kasiraan, aayusin po kaagad. Manatili po siyang nasa mawalhating kalagayan. Salamat po sa Panginoong Diyos. Hindi kami magtataksil sa iyo. Patuloy ka namin paglilingkuran hanggat kami nabubuhay.
Iingatan po namin, no? Pangangalagaan namin, no? Yan ho ang maipapangako namin. At sisikapin po namin na lalong mapanatiling maganda itong pinagkaloob sa amin ng, ng Ama sa pamamagitan po ng kapatid na Eduardo Manalo.
Ang bawat gusaling itinatayo para sa kaluwalhatian ng Diyos ay nakasalig sa isang matibay na pundasyon.